Hello everyone, magandang araw, magandang hapon, or magandang gabi sa lahat. Ayan, ito po si Ate Hilda. At sa video na to, nagpapasalamat ako dahil umabot na ng 11 years ang Hilda Salon de Fashion. Yan, palakpakan naman natin. At syempre, ang una natin papasalamatan, walang iba kundi ang ating si Lord, diba? Ang ating Panginoong Ama, dahil siya naman talaga yung ating ever now and then ay hinihinga ng tulong, ng gabay, ng blessing sa araw-araw para pasukin tayo ng ating mga client or mga customer. Lalong-lalo na sa ating mga loyal customer, pangalawa kong pinapasasalamatan sa video na ito. Yung ating mga loyal client na meron dyan, mga 17 years na, 15 years, 10 years, 11 years na na ating pinagaganda, inaalagaan ang kanilang mga buhok. Imagine, ayan, alagang Hilda po talaga. At syempre, lubos ako nagpapasalamat sa ating mga client dahil pangalawa, kung wala sila, hindi rin po tatakbo ang ating negosyo. Para pong bangka, ito pong aking parlor ay isang bangka at ang aking sagwan ay aking mga customer, mga client at ang ating Panginoong Diyos. Dahil kung wala silang sagwan ng aking parlor, ng aking bangka, ay hindi po ito aandar. At syempre, sa kalakasang binibigay sa atin ng Diyos para magampanan natin ang ating tungkulin sa ating mga client. Ayan po, 11 years na po ang ating parlor. At bilang pagpapasalamat na ginagawa ko na po ito yearly, kada anniversary po ng salon ay nagkakaroon tayo ng mga outreach. Last year po, libreng gupit sa mga high school student ng Angono National High School. Naging content ko din po yun last year. Free haircut sa mga graduating student. Yun, napakarami po noon na nagupitan namin. At pangalawa po, namigay din kami ng mga notebook sa mga kabataan na nag-perform sa aming mini concert for a cause. At marami po tayong nabigyan last year din ng mga eskwela. At this year po dumating yung aking anniversary, nag-pray ako lang kay Lord, humingi ako sa kanya ng sign, kung naniniwala ko yung sign, kung ano po yung aking dapat gawin bilang pagpasalamat or pagbabalik po ng kanyang biyaya. Ay nga po, ay sumagi po sa akin na sa isip ko bigla na magbigay ng mga kagamitan sa Angono Jail. Yan, sa amin pong jail or sa mga preso dito sa Angono ng mga toothbrush, toothpaste, bar soap, and bar soap. Yan. Yun po. At syempre, Siyempre, kailangan natin din ng tulong dahil medyo malaki-laki ang expenses at gaya po ng sinasabi ko, hindi naman po mayaman si Ate Hilda, nagsisikap lang. At ayun nga po, may mga client po ako very generous at mga kaibigan na sa isang lambing ko lang ay agad po silang tumutugon. Kaya naman po in just one week, nakaipon po ako ng enough money para maibili ko po yung 300 pieces na toothpaste, toothbrush, bar soap, and bath soap. 300 pieces each po yun. And dahil sumobra po yung pera, iniluto pa po namin ng merienda. Ayan, ipapakita po natin ngayon yung ating mga binalot-balot na dadalhin sa presohan, sa mga preso, at yung ating pamerienda. At hindi lamang po yun, hindi lamang po tayo nagbigay sa kanila ng kanilang pangangailangan, kundi nag-share din po tayo ng mass. Bago po namin i-distribute ang mga gamit, ay nag-pray muna kami ng mass online na ang pari po na nag-homily or nagbigay ng misa ay si Father Jomar Gatos. Ayan. Maganda po kasi ang mga homily ni Father Jomar kasi nababase po talaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Ayun po. At ako po yung sobrang natutuwa. Actually po, nung time na yun na nagdala po kami sa preso, ay ako po ay nilalagnat kasi may trangkaso po ako noon. Kaya talagang yung boses ko po noon, yung pang pilit na pilit po kasi grabe po yung ubo ko noon. Pero syempre, ginabay tayo ng Panginoong Diyos, kaya nairaos po naman natin. At natutuwa po ako nang nararamdaman ko po yung Holy Spirit ng time na yun. Kasi sabi ko po sa mga preso, ay ibigay po muna nila yung kanilang presensya sa Mass, makinig po, damhin, at pakinggan mabuti yung salita ng Diyos dahil ang dinala po namin na mga biyaya ay hindi naman po sa amin galing, kundi sa ating Diyos, sa ating Ama, kay Lord. Dahil kung kami man po ay nagdala doon, kami po ay ginamit lang naman ng Diyos na kasangkapan ng pagpapala niya, daluyan ng pagpapala ng Diyos. Kaya sabi ko po sa mga preso, ito po ay galing sa ating Panginoon. Blessing mula kay Lord. Kaya bigyan natin ng oras ang inyong time na pakinggan ang salita ng Diyos. At yun na nga po, na tahimik po, wala pong nag-ingay. At tinitigan po, minamasdan ko yung iba, tahimik po talaga silang nakikinig. Ayun. At talagang nung time na yon na habang minamasdan ko yung iba, may mga nakapikit talaga. At pag sinabi kong, oh, sumunod po tayo sa panalangin at magpugay sa Diyos, bigay po natin yung ating masibag, ang ating palakpakan mo natin si Lord, ay talaga pong dumadagundong ang jail sa pagpalakpak po nila para sa ating Panginoon. Hindi po ba, kahit po naman sila ay mga preso, ay talagang naniniwala Din po sila na may Diyos. Diba? Kaya huwag po nating masyadong husgahan yung ating kapwa. Kung sila man po ay nakakulong, may mga dahilan po kasi talaga ang bawat isa kung bakit nangyayari yon sa atin. Diba po? Ang pasalamatan na lang natin kasi yung sitwasyon natin ay iba sa kanilang sitwasyon. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo guys. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa Hilda Salon de Fashion. At mag-ilang years na ba ako? Magti 3 years na rin po ang Hilda Salon de Fashion. Kaya nga lang po yung mga nakaraang buwan ay hindi po ako nakapag-upload dahil sobrang busy po si Ate Hilda. Ako rin po ang nag-i-edit dito, ako ang nag-video. Minsan nakatambak na po. Ay, ayun, hindi ko na nai-upload yan. Karamihan po ay mga late na nai-upload ko. Ayan. At salamat po dahil kayo ay nag-subscribe sa ating channel. God bless po sa inyo. At sana po ay marami pa tayong maibigay sa inyong content na maganda, mapupulutan at may matututunan po kayo sa channel ni Ate Hilda. At dahil nga po 11 years ang ating parlor, malaki na rin po ang pinagbago. Dati po napakapayak po nito. Dalawa lang po ang upuan ko, hair cutting chair, dalawa lang. As in, napakasimple po talaga, napakapayak po talaga. Pero ngayon naman po, nakita nyo, medyo malaki na po ang in-improve naman ng ating salon, mini salon. Ayan po. Ayan, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please, click niyo po yung bell button dyan. Ayan yung bell button dyan, yung parang kampana. Click niyo po yan, and then yung like, and then subscribe para po kumpleto. At syempre po, panoorin nyo. Kasi pag hindi nyo po pinanood, ay baliwala din lang po yan kung kayo ay magsusubscribe. Ayan. Thank you, thank you guys, and God bless you.
Ayan, ito na po. Ito na po mga kapatid yung ating mga pinamili. Ayan, tatanggalin po namin yan sa lagayan. At kailangan po putulin namin yan maiksi lang kasi bawal po yung mahaba yung hawakan. Kaya ayan po, tsinaga pa po talaga namin inisa-isa na putulin yung mga toothbrush, yung saktong may mahawakan lang po sila.
Pwede na to.
Ayan, sabi po kasi ng warden, ay ayan po, ganyan lang siya ka iksi. Sakto lang na may mahawakan po kasi baka daw po magamit sa kung ano pa man. Ayan po. So, tinaga po namin yan na putulin yung aking anak, si Francis, saka si Janet, ang aking staff. Ayan, ang anak ko si Dayan, si Shakira. Ayan, nagtulong-tulong po kaming magbalot-balot. Ayan, binalot-balot po namin. Bawat isang balot ay may laman na dalawang toothpaste, toothbrush, sabon, bar soap, and bath soap. Ayan, ayan naman po yung styro binili namin, 300 pieces para sa kanilang merienda na niluto po namin ni Janet. Ayan. So, ang dami-dami din po niyan, ano, na 300 pieces po bawat isa. So, ayan po. Nag-enjoy po kami nagbabalot. Nakakatuwa. Ayan bang ano, ang sarap sa pakiramdam na Kahit hindi man po tayo mayaman, pero nagagawa po natin ito na napakaliit lang mong bagay para po sa kayang ibigay ng mga milyonaryo, di ba? Mga multi-millionaire. So, ano lang to, maliit na bagay lang po ito. Pero, syempre, nagpapasalamat po tayo sa Panginoong Diyos dahil kahit maliit man ito sa paningin ng iba ay nagiging instrumento pa rin tayo ng pagpapala ng ating Panginoon para sa iba. Ayan, lalo na po sila na mga tao na medyo pinagkaitan ng tadhana, di ba? Para maiparamdam po natin sa kanila, sa mga katulad nila na kahit ganun po ang kanilang kalagayan, ay minamahal pa rin po sila ng Diyos. Kasi po, sabi nga, di ba, hindi naman minamahal ng Diyos, yun lang nagmamahal sa Kanya. Even yung mga naliligaw, nangawawala, nakakalimot, ay hinahanap din niya, di ba? Siya ay katulad nung pastol na mababasa natin sa Biblia na yung kanyang tupa na nasa 100 o 1,000 ba yon, ay may nawalang isa, naligaw na isa. Iniwan niya yung marami at hinanap niya po yung isang nawawala. Ayan. Kaya kung nakakagawa po tayo ng mga maliliit na bagay para sa iba, at ito ay para sa kapurihan ng ating Ama, ng ating Diyos, ay ano po yan eh, point na po natin yan sa langit, di ba? Ayan, kaya sa mga nanonood at medyo may sobra naman kayo, ay pwede niyo pong gawin yan na mag-share kayo ng inyong blessing kung may sobra naman din po. Ayan po, binalot-balot na po natin. Ayan, o di ba? At syempre, pinapasalamatan ko po yung mga client ko, mga customer ko, mabait nating client at generous. Yan, mga ilang kaibigan na kapag nilalambingan ko po ay hindi po sila nagdadalawang salita. Umuoo po agad sila. O di ba, blessing din yun ni Lord sa akin, di ba? Binibless ako ni Lord ng mga kaibigan, ng mga client, di ba, nakagaya nila. Kaya kailangan maging blessing din po tayo sa iba. Yun po yun. Kasi sabi nga po, ay kung ano po yung itinatapon or ibinibigay natin sa universe, ayun po ang ibinabalik din sa atin ng universe. Ayan. Kaya kung generous tayo, mabilis din po yan bumabalik sa atin, di ba? At ano po tayo, yung meron tayong attitude of ano, gratitude. Ayan, lagi tayong magpasalamat. Ito po, ito na po yung sa
Remember that rest is not a reward
sa jail, Angono jail. Ayan.
Always, rest is a
Ayan, nagpi-play po kami dito ng mass, kaya nandyan ako. Nakikinig po kami ng mass. Ayan. Ayan, so bali ito po, ipakita ko yung dati pong parlor ko. Ayan po yung dati kong parlor. Ayan, ganyan lang po siya kapayak. Pati yung kulay po, ano, no, di ganun kaganda ba? Ayan. Yan po yung aking mga client na simulat sapul hanggang ngayon nandyan pa rin. Ayan po si Dean, ang aking anak na katuwang-tuwang ko. Ayan po, tapos nagbago ako ng kulay. Ayan, nag-gray. Diba? Ayan. At ngayon po, ito na po. Ito na po yung ating bagong bihis at 11 years nang na nakatayo ang ating mini salon. Ayan po yung mga loyal customer ko. Sila Ma'am Ami, si Mildred. Ayan po, simulat sapul. Ayan po, mga staff ko. Ayan, guys. Thank you for watching. Thank you sa mga nag-subscribe. Ayan, kung hindi pa po kayo naka-subscribe, ayan, Bikini Man. <laughs> Ayan, please subscribe na po kayo. Panoorin po muna ang video bago po kayo mag-subscribe. Maraming salamat. God bless to all and see you next time. Bye-bye!